Ayun guys, good afternoon. Umuulan na naman. So yan ang labas namin. Ayan, mabuti ano, hindi umabot dito yung baha. Yung baha is doon lang sa kalsada. Ayun guys, bumabaha. Ayan, dito wala naman. Ayan guys. Shout out pala sa mga nagsusupport. Thank you so much sa nagsusupport. Ayan, medyo busy-busy tayo sa ating trabaho. So, ayan na guys. Um, si Mingming naman, <laughs> si Kitty Kitty Mingming, oh. Likot ayun, oh, ni Mingming, oh, yeah. <laughs> Yan, nagugutom ata to si Mingming. Yan, Mingming. Ayan, humahabol-habol siya. Humahabol-habol siya sa akin, oh. Mingming. Nakakatulog na yung aking dalawang alaga. Naglinis ako ng bote ng aking mga alaga. Ayun si Mingming, oh. Sumilip lang ako dito sa labas ko. Madilim ang, ang langit ba? <laughs> Medyo madilim. Ayan, ayan si Mingming. Kaya lang si Mingming humahabol-habol sa akin. Ayan. Ayan. Ayan guys, sa kabila kasi may nagtatrabaho. Kaya medyo may naririnig kayong puk-puk. Ganun. So, ayan na guys. <laughs> Bye! <laughs>